Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog, ayan mga kumarites, nagpahatid na naman ako dito sa akin darling sa terminal. Mag-aalas 7 na nga nito at ganitong oras palagi ako nagpapahatid sa kanya. Nakakatuwa dahil ang ganda nga ng init ngayong umaga. At dito nga malapit sa terminal ay meron daw itatayong sabungan. Ewan ko dito sa aking asawa kung tunay ba yun. Kaya naman kung totoo nga yun ay pihadong laging madaming tao dito. Medyo madami-dami nga kami ngayon dahil nga maraming bagong hire. Kaya naman sa mga nais po dyan mag-apply dito sa aking company na pinapasukan ay meron nga po pala silang office. Ang office nga nila kung gusto mo mag-apply ay nakalocated nga sa Barangay San Roque. Ito nga ay malapit dun sa Shell kung saan nga ako bumababa. At ito nga pala yung Factory 3 na sinasabi ko nga sa inyo. At malapit na malapit na nga pala tayo dyang lumipat. At kung mapapansin nyo nga, meron siyang daan dito sa taas para madali ka na lang makapunta doon sa Factory 1. Kaya naman kung ibig mo nga ay mag-apply na. At lagi niyong tatandaan na walang madaling trabaho, lahat mahirap. Kaya naman nasa sa inyo na nga rin kung tatagal kayo o hindi. Dahil sa panahon nga ngayon, ang mahalaga ay may trabaho ka. Kaya naman wag na maging choosy pa. At kahit ako nga ay napapagod din pero tuloy lang ang laban. Palagi mo nga lang din talaga sasabihin na magre-resign ka na para tumagal ka, char. Ayan kasi yung mga dialogue ng mga magre-resign na pero hanggang ngayon ay nandito pa rin. O diba, aminin. Yung iba ay sasabihin ay aantayin lang ang 13-month pay. Pero naka 13-month pay na't lahat ay nandito pa rin. At syempre may kasunod pa yan, aantayin naman daw yung mid-year. At syempre pagkatapos nga nun, 13-month ulit yung aantayin. Kaya ayun, tumagal na, kinaantay ng 13-month pay at saka mid-year bonus. Anyway, andito na nga ako sa bahay at sabi ko nga sa akin darling ay magluto na lang siya ng sopas. Dahil sabi ko kako ay sayang naman yung gulay sa rep at masasayang. Ayun pa nga yung tira dun sa akin lumpiang gulay. Ito namang akin darling ay basta bilinan mo ay ginagawa naman niya. Kung mapapansin nyo nga ay wala nga dito yung aking anak at dun nga nagbabakasyon sa aking biyanan. Kaya naman wala kaming iniintinding bata ngayon. Ang mga bata nga pala ngayon ay nakasembre. Nagpalaman nga lang pala ako ng tinapay niyan at sabi ko nga ay matesting nga palang ipalaman yung chicken pastil. Sabi ko kasi masarap nga din to sa pandesal pero dahil wala tayong pandesal ay dito ko na nga lang sa tasty ilalagay. Kita nyo naman itong ang boteng ito ay paubos na nga. Sasaglit nga lang talaga sa amin at in fairness masarap nga siyang palaman din sa tinapay. At ito nga palang aking darling ay galing sa labas at nakalimutan nga pakainin yung kanyang aso. Kita nyo naman kung anong oras na ako nauwi sa gabi, mag-aalas 10 na nga pero yung aso niya ay hindi pa kumakain. Kaya pala nung dumating kami ay tahol ng tahol yung kanyang aso. Ang sabi ko nga dito sa akin darling ay wag na lagyan ng manok itong sopas. Sabi ko nga ay dalawang itlog na lang yung kanyang ilagay. Kaya naman ang lahok nga lang talaga nito ay yung pasta at saka yung gulay. Pero in fairness, kahit yun nga lang ang sahog ay masarap naman yung kanyang sopas. At dahil nagustuhan ko nga palaman itong chicken pastil kaya naman ito napaulit-ulit ako. Ang sabi ko nga dito sa akin darling ay tikman niya dahil masarap. Ito lang din talaga yung gusto ko pagka ganitong oras dahil pag uuwi nga ako ay may luto na. Kumpara nga pag 6 to 4 ako ay pag nadating ako ay ako pa ang nagluluto. At pagdating na naman ng April ay 6 to 4 na naman tayo, paagahan na naman ang gising. Kung pwede nga lang na ganito na lang lagi yung schedule, mas gusto ko pa kasi. Dahil hindi nga ako masyadong maagang gumigising. Pero kahit naman ganun, ilang araw lang naman ako nag Adjust at nasasanay na nga rin. Yun nga lang ay talaga nakakaantok naman talaga. Dahil biruin nyo, alas 3 na madaling araw ako gumigising. Kaya naman ang nangyayari pagka long break nga ay doon na lang tayo nabawi ng tulog. At ayan, itong sopas nga na niluto ng aking darling ay meron pa doon sa kaserola. Kaya sabi ko nga sa kanya, iinit ko na nga lang bukas para meron kaming almusal. At dahil ang asawa ko nga nagluto ngayon, ako naman ang maghihimpil ng aming kinainan. Dahil gusto ko talaga bago matulog ay wala nga akong himpilin. At pagkatapos naman yan, pinunasan ko naman itong mga pinaglutuan ng aking asawa dahil nga yung mga tilamsik. Alam nyo naman yon ay talaga namang makaluto lang, hindi na inaayos yung kanyang mga pinaglutuan. Syempre, hindi na nga tayo magrereklamo niyan dahil pinagluto na nga tayo ay magrereklamo pa ba tayo? Kaya naman ganyan na nga lang ang ginagawa ko kapag ka nadating ako sa bahay. Lahat nga ng ginamit niya sa pagluluto ay ako na nga ang naghihimpil. At bago nga ako matulog ay iinom nga muna ako nitong aking beauty wine. Para naman masarap-sarap yung tulog natin mamayang gabi. At yun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!